Makasaysayan na rebulto. Yan, ito ay kunting sayo po ako dito. Ito, kunyari lang ito. Payong dala ko. Payong. Yan. Ito lang kabig, kailangan mo lang ng mag-weave ka rin. Kasi dito titirahin. Ito. Yan. Lusot. Ibagsak lang. Ulit. Pwede ito paling. Yan. Litso. Mayroon naman po ulit ako ipapakita sa inyo, napakasimple lang. Lahat naman ng mga video ko rekta eh. Kasi para mas mabilis na makukuha yung mga diskarte, kaya nirerekta ko yung mga technique na pinapakita ko. Ito lang pong simple. Palo number 1. Yeah, hawak to. Ito, diretso na tusok yan. Pagtusok mo ito, kaya dito ko diniretso para hindi siya tatamaan. Diretso ko dito, diretso ko na lock. Ay, dito. Ulit. Yan. Yan. Ito yung control. Yan. Control to ha. Yan. Ulit. Pakita ko yung control. Medyo mabilis.
Yan. Ito, pag diniin ko to, nakalock yung braso niya, didiin ko. I-injury yan. Na. Pwede ko naman na tanggalin ko yung arnis bago ko isubsob. Pa, isi ko dito. Yan. Simple lang. Ito yung lock na delikado ito kasi pag ididiin ko to.